Ah, good morning mga kapilipi. Nandito na kami sa may Pagsanjan, sa may simbahan. Nandiyan po yung simbahan sa likod namin. Yan, nandito kami sa may tulay nila. Ayan, oh. Ayan, alab niya, alab niya. Wow, ganda-ganda. Ayan. Peace. Ayan mga kapilipi, oh. Ang linis ng kanilang uh, ilog sa Pagsanjan. Ah, ayan, oh, ayan uh, ilog ng Pagsanjan, napakalinis. Ayan mga kapilipi. Wow. Kami ay namamasyal. Ayan. Ayan po yung uh, simbahan. Ayan, oh. Ganda na sikat ng araw. Okay? Video ka lang ha. Ito pa yung uh, yan. Punta tayo ng Tayabas. Mga China, Quezon. Yan. Yana. Yana. Ayan, mga kapilipi. Hanap tayo mamaya ng itik. Ah, uh, itik. Siguro maraming itik, mga kapilipi. Masarap yung itik nila rito. Ito, mga papunta to na kami na ito eh. Shout out! Yan, mga kapilipi, oh, marami nag-rides dito. Uh, hindi ko alam kung saan punta nila. Ay, kami rin, hindi rin kami alam kung saan punta namin eh. Ah, uh, bye-bye na lang natin to. Ika na, ika na lang yung sa pangalan dyan. Aling Tina. Kita niyo ang aking uh, videographer. Ano, ay pababa. Wow.
Dito rin tayo mamaya babalik, mga kapilipi. Ayan, ha. Subukan na natin na may video yung uh, lugar na to. Uh, dadaanan natin to. Tanong tayo, ha. Sige, kuya, ah, saan ang sagot mo dito?
Ah, oo.
Tayabas?
Kaya,
Elena. Tapos yung kami nito.
sa kanan pa. Sa kanan nyo.
Ah, sige. Ah, okay.
Kasi pagdating nyo sa Cavite, may gasoline nyo.
Oo.
Kanan kayo.
Ah. Ay, yung Tayabas po.
Kaya ba, dire-diretso lang din.
Oo. Okay. Thank you, thank you, kuya.
Di ba masyadong mataas yung tripod mo? Okay lang. Okay na yung ganyan taas mo?
Ay, okay na. I- Igagano mo kasi yan, oh, yan. Basta wag mo, yan. I-straight mo lang to. Yan. Kahit igalaw-galaw mo yan. Hindi mo. I-straight mo lang yan. Wag mo i- Ay, ikaw nang magganon-ganon. Hindi ma, maganda yan. Para matuto ka rin. Para mayroon tayong ano. Ayan, mga kapilipi. Dapat wala tayong mic eh. Ayan, then. Ayan, first time namin na dadaan dito. Hayaan mo lang, basta wag na igano mo lang siya. Eh, igano mo lang ng konti pag ano, medyo Ayan, partner mo yung ating akyatin. Maraming pako dito, Aling Gina eh. Hindi tayo mayari sa dulo. Ayan, ito pala yung daan dito, mga kapilipi. So, hindi natin alam paggabi kung uh, tayo dito sa maliwanag. Parang okay naman. Yan.
Ate. Ano? Pagdating pala dito, espalto na. Oh. Oo. Cavinti. Yan, mga Kapilipi, oh. Ito siya na sa ito lang, oh. Pag-aralan mo, ito lang, ano, ano kasi. Pag ano, ito lang. Agapan, ito lang yun mo, ano yun, oh. Agapan mo yan, oh. Ayan mga kapilipin, huminto kami rito. Tuloy natin. Ayan mga kapilipin, nandito po kami sa may uh, Cavinti. Ayan, oh. Naghinto muna kami. Ayan. Nakapasok na kami ng Cavinti. Ayan. Wow. Ayan, oh. Shout out po sa inyo lahat dyan. Nandito kami sa may Cavinti. Ayan, oh. Shout out! Nasa Cavinti na kami. Ayan, oh.